Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, biyaya at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, maraming salamat po sa buong araw na nagdaan. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa bawat pagkakataon na ipinagkaloob mo, kami ay taos-pusong nagpapasalamat. Ikaw ang aming lakas sa gitna ng kahinaan at ang aming liwanag sa gitna ng dilim. Panginoon, bago po kami pumikit sa aming mga mata ngayong gabi, kami ay lumalapit sa inyong banal na presensya upang humingi ng kapatawaran. Linisin mo po ang aming puso at isipan. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkukulang, kasalanan at pagkakamali sa isip, sa salita at sa gawa. Inaamin po namin, O Diyos, na madalas kaming nadadala ng takot, ng galit, ng pagdududa at ng pagmamataas. Ngunit Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming tanging sandigan sa gitna ng mga unos. Kaya ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming kabigatan. Pagninilay sa salita ng Diyos, Santiago chapter 4 verse 8. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong puso, kayong may dalawang isip. Hipuin mo po ang aming puso, O Diyos, palitan mo ng kapayapaan ang aming mga alalahanin. Palitan mo ng kagalakan ang aming mga dalamhati. Palitan mo ng katiyakan ang aming mga pag-aalinlangan. At sa aming pag-idlip, punuin mo ang aming mga panaginip ng pag-asa at kagandahan na nagmumula sa iyo. Basbasan mo rin po ang aming mga pamilya. Ingatan mo po sila sa anumang kapahamakan. Yakapin mo po sila ng inyong pag-ibig at proteksyon. Sa mga may karamdaman, ipagkaloob mo ang kagalingan. Sa mga nanghihina, ibigay mo ang kalakasan. Sa mga naliligaw, akayin mo sila pabalik sa iyo. Panginoon, tinatanggap po namin ang inyong biyaya. Sa iyo namin inilalagak ang aming mga plano, ang aming mga pangarap at ang aming bukas.
Hinihiling namin na ang iyong kalooban ang siyang mangyari sa aming buhay, hindi ang aming sariling kagustuhan. Sa bawat pintig ng aming puso, naway Ikaw ang aming laging maalaala. Sa bawat bituin sa kalangitan, naway paalalahanan kami na hindi mo kami kailanman iiwan. At sa bawat paghinga namin ngayong gabi, naway madama namin ang inyong walang hanggang pagmamahal. Turuan mo po kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang kabuuan ng inyong plano. Turuan mo kaming magpatawad kahit masakit. Turuan mo kaming magmahal kahit mahirap. Ngayong gabi, aming Diyos, nagpapasakop kami sa iyo. Pahintulutan mong ang aming pahinga ay maging malalim, payapa at magbigay ng panibagong sigla para sa panibagong bukas. Aming mapagmahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa bawat biyayang aming natanggap, maliit man o malaki. Salamat sa buhay, sa kalakasan, at sa mga pagkakataong natututo at lumalago kami sa aming pananampalataya. Panginoon, hinihiling po namin ang iyong patuloy na biyaya. Hipuin mo po ang aming mga puso at isip at bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang inyong kalooban sa aming buhay. Turuan mo po kaming maging masunurin at mapagpakumbaba na laging nagtitiwala sa inyong kabutihan. Ngayong gabi, itinataas po namin ang aming mga pangarap at hangarin. Basbasan mo po ang aming mga plano at kung ito'y ayon sa iyong kalooban, ipagkaloob mo po ang katuparan ng mga ito. At kung hindi man, bigyan mo kami ng kapayapaan upang tanggapin ang iyong mas magandang plano para sa amin. Panginoon, pinagsusuko namin sa iyo ang lahat ng aming pag-aalala, mga takot at mga iniisip. Palitan mo po ang aming pagod ng panibagong lakas at ang aming mga kabiguan ng pag-asa. Basbasan mo rin po ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, at ang lahat ng nangangailangan ng iyong awa at tulong. Naway ang iyong biyaya ang bumalot sa amin ngayong gabi, sa aming isipan, sa aming katawan, at sa aming espiritu. Maraming salamat po, O Diyos, dahil alam naming Ikaw ang aming tagapagbigay ng lahat ng mabubuting bagay. Patuloy ka naming pupurihin at pasasalamatan sa bawat araw ng aming buhay. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.